Alay, kami nga ho ng aking tatay ay nagpapagawa ngayon ng grahe ng aking tricycle. Alay, dito nga ho uli ako nagpapagawa kay Kuya Busi at kay Tio Roni. At ang mga nakatukod nga laang lagi ho ang haligi ay kawayan. At pag natagal-tagal nga ho ng mga dalawang lingguhan ay mga naglalaylayan ay kahuhuna naman. Ay paanong hindi nyo ho igagawa ng bahay-bahay iyan? Ay iyan at mukhang nangangalawang na naman. At ang gulo nga hong iyan ay nakahiwalay at kinalas ko pa at iyan at naplata na. Ay tunay ka naman. At napakabibilis naman ngang tumarabaho. At apat na araw na nga la ay tapos na rito sa paloob. Ay dito at nandito na nga sila sa labas. Alay, ang aking ngang tatay ay nakiusap at isingit-singit daw muna ang grahihan ng aking tricycle. Alay, dito at naudlot ang panggagawa ng kisaming iyan. Alay, baka sabihin nyo naman ako hindi na nagpapakita, ay ito nga ho ako at ang damit ay rebis ko. Alay, ito nga ho ang aking tatay. At napaulot na naman at bumili na naman ng kilo-kilong isda.
Ang dami ng isdang yan. Baka tayo tubuan na ng kaliskis niya.
Oo, yan magandang isda. Okay. Oo, may motor. Sa
Alay, wala nga ho akong magawa kundi linisan ang mga isdang ito. Baka naman ang sabihin nyo'y ako'y nagtatrabaho sa pabrika ng Hayho at ang harap ay rebis ko. Alay, kararating nga laang ho ng tatay at galing Tagaytay. Ay iyan ang pasalubong. O baka naman kayo mainggit pa, ay inyo na.